Me? Obsessed with you? Yes. Yes, I am, bitch.
Hi guys! Welcome back to my channel. And of course, it's me, KusiNerie.
Hi guys! Welcome back to my channel again. Ayan, for today's vlog is wala lang. <laughs> Wala lang tong vlog na to. Ayan, so actually kinapture ko lang yung pag-ulan. Ayan, on the way kami sa Regency Hall kasi nga ano, nag-aya to si Daddy. Ayan, may sale pala doon. So gusto niyang sumilip. Pero actually nakita niyo na yung preview sa video ko roon. Nauna ko nang i-vlog yon. Yung pumunta kami sa Regency Hall yun kasi may ano big deal event doon. Yung mga branded bags, branded shoes, branded clothes. Ayan, nandoon. Yung apparel yon, yung club apparel. So, ayan. On the way kami doon and pabadya ang ulan. Actually, umulan dyan. So, hudyat na talagang magwi-winter na po at nagbago na yung weather dito sa Qatar. Ayan. Of course, sa ibang Middle East din, Middle East countries, for sure, umulan na rin din sa part nila. So, pag ganun kasi na umuulan na, so bumaba na yung temperature niya. Hindi na siya kasing init yung mga umaabot ng 50, ayan, 50 degrees Celsius yung init. So, ngayon, ang ano na lang is temperature na lang ngayon is medyo mababa na ngayon ang temperature. Ayan, so sa dito sa Qatar, ayan, 29 ngayon ang ano. So may forecast na sa Thursday uulan. <laughs> Ayan, tinitingnan ko yung aking cellphone. Pero ayan, so umulan yan, yung papunta kami sa Regency Hall nga and umulan. So hudyat na yun na winter na guys. Ayan, so madalas na magkasakit din yung mga bata dahil nga nag-iba yung panahon ngayon. So viral-viral sila dahil nag-change weather. For sure sa ibang countries din, 'di ba? So kaya nga dapat mag-ingat. So ayan, 'di ba? Pumapatak-patak na yung ulan diyan. Nakikita niyo sa windshield, 'di ba? So ayan, nung after namin dun sa Regency actually, umulan ng pagkalakas-lakas talaga, as in bumuhos siya. Bumabaha po dito sa Qatar ha, for your information po ha. Kasi dito is bihira yung magandang drainage. Wala silang maayos na drainage dito talaga. Kasi nga bihira naman ng umuulan. So kapag umulan dito ng pagkalakas-lakas, may area na kapag mababa yung area talagang nabaha. Dito sa area namin is medyo mababa. So nagbabaha siya, bumabaha siya.
Kung makikita nyo, kung friends tayo sa Facebook, ayan, last time is bumuhos ng malakas na ulan. And pinasok yung dito yung villa mismo kasi nga nag-overflow dun sa rooftop. So, ayun. Ayan, samahan nyo lang kami papunta sa Regency. Ayan, umuulan. Nakikita niyo naman, nandun yung patak ng ulan. So, ang sarap. Nakakamiss din kasi yung ulan kaya, diba? Lalo na, namimiss ko yung ulan sa Pilipinas, diba? Na ang gusto mo lang is mahiga, matulog, kumain ng mainit na mga pagkain na sabaw, diba? Yan, sinigang. So, ayun, diba? So, ayun lang guys. <laughs> Yun lang ang aking vlog for today. Kaya panoorin nyo na lang hanggang matapos. And shoutout nga pala sa aking mga channel member ko dyan, kay KusiNerie, and sa mga walang sawang sumusuporta kay Kusi. Ayan. So, ayan o, nakita nyo, malalaki na yung patak nung ano, dun sa windshield nung sasakyan. Ayan, umuulan. So, kailangan nang ilabas yung mga jacket, diba? Diba? Gusto ko yung ano eh, yung saktong lamig lang. Ayoko naman na masyadong malamig na malamig. Ayan, nagbiyahe na kami. So, salamat, salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta nyo kay KusiNerie, guys. Ayan, God bless you all. So, ayan, kasama ko si Lexi. Si Lexi, si ate, and si Bunso, kasama namin. Ayan, nagpakita lang ako ng saglit sa video. So, ayan, it's almost over and it's almost there na sa aming pupuntahan. Kaya, I would like to say thank you once again sa walang sawang suporta nyo kay KusiNerie. Pagpalain na po kayo ng Panginoon. Aywa, thank you, Lord. God bless everyone.